Ang WiKAHON ay isang mayamang koleksyon ng mga kwento o sanaysay na nagtatampok ng mga karanasang sumasalamin sa realidad at mga kaalaman tungkol sa agham, araling panlipunan at kulturang Filipino. Bukod sa ginabayang pagbasa at remediation, maaari ding gamitin ang WiKAHON sa malayang pagbabasa. Mainam itong panghikayat sa mga mag-aaral na hindi lamang bigyang halaga ang panitikan, pati na magbasa ng mga kwento o sanaysay na may iba't ibang paksa. At dahil pinapayagan nitong basahin ng mga mag-aaral ang mga seleksyon na nasa ibang kategorya, nakatutulong ito sa pagpapataas ng kumpiyansa at motibasyon nila sa pagbabasa.